Audio Jungle. Audio Jungle.
So, okay mga busing, for today's video ay ang content natin ay magawa tayo ng uhayan o labay. Labay ang tawag nila dito, pero yan sa Mindoro ay uhayan. Yan yung gagamitin natin mga busing, mga idol, sa pagsibig bukas. Bali, ito siya yung gamit natin, no. Prepare na tayo ng gamit.
Alpagatan na daw.
Puti. Tapos ito na yung nagawa natin, ay kabit natin, no. Yan. Hindi pa tayo tapos. Bali, tatlong likaw o tatlong clip ang gagawin natin ngayon. Medyo maliliit mga busing, mga idol ang isda. So, antabayanan na lang natin bukas kung may biyayang dagat itong nagawa natin. Ito, bali ito yung mga pain natin, no. Madami pa. Hindi pa natin natatapos. So, samahan niyo muna ako mga busing sa paggawa. So, baka bago ka sa channel ko mga busing, mga idol, pwedeng paki-like, share din, paki-comment na rin. Siyempre, pahit na rin ang notification bell para updated ka sa mga bagong ina-upload ko na mga video. So, tapusin natin ito mga busing, itong video na ito para makita ninyo kung paano ang paghuli, kung paano ito makahuli ng isda, at saka kung ilang kilo ang mahuhuli natin bukas, kung may blessing tayo. So, tuturo ko sa inyo mga busing yung tamang pagkabit. So, ganito lang siya mga busing, mga idol. Sa dalawahang kabit ito mga busing, isa-isa lang yung ikaramihan, isa-isa lang. Pero ito mga busing, mga idol, bali dalawa. Dalawang kawil or bunit or taga ang ikakabit natin sa isang kwan. So ganito siya mga busing, mga idol, oh. Yan, bali hanggang dito siya, oh. Dalawahin natin, oh. Yun. Tapos siyempre kasama dito yung paa pag lagay niyan. Yan, oh. Tapat lang natin mga busing, mga idol, oh. Isabit sa paa. Itapat natin yan. Tapos yan mga busing, oh. Ito, ganito yung tamang pagkabit niya mga busing, mga idol. So ito siya mga busing, mga idol. Oh. Ang tamang pagkabit niya ituturo ko sa inyo. Yan, puti ang ilalagay natin. Yan, tukusan dito. Ganito siya mga busing, ayan, oh.
Anay pa. Ayan.
Yun.
Tapos itapat niya lang natin siya dito sa kabila. Tapat lang, oh, yan siya, oh. Kulay green ang sunod. Yan, ganito mga busing, oh. Tingnan nyo lang, oh. Kita. Yan. Tapos isa, dalawa. Tapos dito rin mga busing sa ito. Dalawa din. Yan, kahit anong hila na ng isda dyan, hindi na yan matatanggal. Maliban na lang malagot siya kung talagang malaki. So yan. Ito mga busing, oh. Dalawa agad siya. Oh, isa pa ulit. Ganito yung dalawahang kabit niya, no. Isa, dalawa. Yan, no. Ito kulay orange. Ayan, tingnan nyo mga busing, sabayan nyo lang, oh, ito, oh. Yan, oh. Iipit. Pati ganon. Isa, dalawa. Isa, dalawa. Yan. Ganon lang siya mga busing. Oh, yan, oh. Oh, ito naman yung sa kabila, oh. Ganyan lang natin, oh. Oh, yan na, oh. Isang kuha natin, dalawa agad. Tapos puti naman. Yan. Tapos tayo. Kasi talagang kasama dito yung paa pag magawa nito. Hindi pwedeng hindi. Katulong natin dyan yung paa paggawa nitong ganitong gamit. Yan. So yan mga busing, hanggang dito lang muna itong video natin na ito. Hindi dito nakatapos. Bukas gamitin natin ito. Ang tapos nito kung may huli tayo o at saka kung paano makahuli ng isda ito mga busing, mga idol. Nagtutorial lang ako saglit kung paano magkabit ng dalawahan nitong labay-labay na ito o hayan. Ito yung ginagamit namin dito pag nagasibig. So okay mga guys, mga idol. Tapos na. Bali dalawa ang ginawa natin ngayon mga guys.
Isang 6-8 at isang 8 Gs. Ito yung pang medyo malalaki-laki. Ito yung pang pino lang. Medyo maikli lang siya, dalawang clip. Itong isa natin, tatlong clip o tatlong likaw. So, antabay na lang mga busing, mga idol, sa ating pagpalaot bukas.
Video na ito yung mga hindi ko na shoutout nung nakaraan sa isang upload ko. Dito ko na po kayo shoutout. Mega mega love shoutout sa aking mga viewers, subscribers, mga silent viewers. Mega love shoutout sa inyong lahat. Sa aking mga kamagic, Kamagic 12. Bliss love shoutout sa to all mga kamagic. Kay Ma'am Salamat Japan, mega love shoutout. Maraming salamat, Ma'am, sa pag-support sa aking, sa mga nag-support sa aking live, sa aking premiere. Maraming salamat sa inyong lahat. So, tapusin natin itong video mga busing, mga idol. Hanggang dito lang muna itong paggawa ng ating labay.